Third.
Hello guys! Kumusta kayo? May panibagong upload na naman tayo.
Boss, thank you, boss, ha.
Uwian na ng Pinas yung mga kasamahan namin. Heto, malungkot pala pag naiwan ka, lalo na kung di natuloy yung kapalitan mo.
Hindi, pinabibidyo nga, pinabibidyo.
Tapos nakalagay na sa bagahe yung mga gamit mo, and then cancel pala.
Boss, ingat kayo mga pare, ha. Third. O, ayan. Ayan, mga tropa, nauna na sila.
<laughs> Ang sakit nun guys, lalo na gusto mo na rin umuwi, pero di pwede.
Ito. Pinakukuhaan.
Sa mga hindi pa finish contract, stay on board lang muna tayo. Darating din sa atin yan. Kailangan lang muna magtiis, kunting panahon lang para sa kinabukasan ng pamilya, tiis lang muna tayo dahil may mga pamilya tayo na umaasa sa atin. Alam nyo guys, sa buhay abroad, ito yung pinakamasarap sa parte ng mga marino, yung finish contract ka na. Nandyan na yung kapalitan mo, parang gusto mo na agad makababa ng barko at makarating ng airport. Minsan, sobrang excitement, di tuloy makatulog. Nagkaibag ka na, kaya pag nakita ka ni misis, nagulat siya, para ka ng zombie.
Pre, thank you!
<laughs> Kaya relax lang tayo.
Boss, third, ingat kayo!
Ay, buhay abroad, ang sarap ng pakiramdam, yung wala ka nang iniisip, wala nang gigising sa'yo para mag-overtime. Sa abroad, Diyos lang ang aming sandalan upang ang lahat na uwi ay ligtas. Ganito ang buhay ng abroad, masarap pero mahirap. Kaya hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat.